Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating mga avid listeners, sina Carmelo at Susan Del Prado, Ate Celi Reyes at kanyang kapatid na si Ate Loida Yabut, kay Pastor Denny at Ate Melody, sila ay mga taga-Paumbong U M C. Gayon din kay Pastor June Reliorta ng Norwegian Mission Alliance Philippines, sa aming mga kaibigan, kina uh, Enrique o Kuya Boy at uh, Beth Sarabia, kay Ate Ruth Estrada, kay Ate Portia Palma, Brenda Pangilinan, Pilar Tabago at Emeline Boston. Ang ating karunungang buhay sa araw na ito ay ang buong chapter thirteen ng unang Korinto na binubuo ng thirteen verses. Ito ang tinaguriang The Love Chapter. Babasahin ko ang unang Korinto trese, uno hanggang trese sa Magandang Balita Biblia. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pompyang na maingay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, anupat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga hanggang wakas.
Matatapos ang kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos. Titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika at lilipas ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa ganap ang ating kaalaman at hindi rin ganap ang kakayahan nating magsalita ng mensahe mula sa Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, maglalaho ang di ganap. Noong ako'y bata pa, ako'y nagsasalita, nag-iisip at nangangatwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwanan ko na ang mga asal ng bata. Sa kasalukuyan, ang ating nakikita ay tila malabong larawan sa salamin. Subalit darating ang araw na ang lahat ay makikita natin ng harapan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon, ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito tulad ng lubos na pagkakilala niya sa akin. Samantala, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Tinatawag natin ang buwan ng Pebrero na Love Month, buwan ng pag-ibig, upang pahalagahan ang pag-ibig bilang pinakamakapangyarihang puwersa sa mundo. Yes, love is the greatest force in the world. Tanging ang pag-ibig lang. Wala nang iba, tanging ang pag-ibig lamang ang makakagapi sa pagkamuhi, pagkatakot, kawalan ng pag-asa at ng pagtitiwala. Ayon nga sa ating teksto, mas makapangyarihan at mananatili ang pag-ibig kaysa pananampalataya at pag-asa. Sa chapter twelve ng Unang Korinto, tinalakay ni Pablo ang mga kaloob ng Espiritu Santo. Nakakamangha ang mga kaloob na ito na tulad ng kaalaman, karunungan, pananampalataya, pagsasalita o pagpapaliwanag sa iba't ibang wika, kakayahang magpagaling at gumawa ng mga himala. Abay, sino bang tao ang hindi maghahangad ng mga kaloob na ito? Kung magkakaroon ng mga ganitong kaloob ang isang tao, ay tiyak na hahangaan siya. Magkakaroon siya ng kapangyarihan at maging ng kayamanan. Ngunit matapos na talakayin ang mga kamanghamanghang kaloob ng Espiritu Santo, sinabi ni Pablo na higit na dapat pakamithiin ng sinuman ang mas dakilang kaloob. Meron pa palang mas dakilang kaloob kaysa mga iyan at ito'y walang iba kundi ang pag-ibig. Anumang gawin ng isang tao ay magiging dakila lamang kung ito'y ginagawa sa dikta ng pag-ibig.
Walang halaga ang karunungan at kaalaman ng isang tao kung hindi siya marunong magmahal sa kapwa. Ang katulad niya'y maingay na pompyang, isa siyang ingay, ingay na nakakainis sa halip na musika na nakakaaliw. Walang katuturan kahit ang pananampalatayang kayang mag-utos sa kalikasan kung wala roon ang pag-ibig. Walang kabuluhan ang pagkakawang gawa, kahit na nga ipamigay ang lahat ng kayamanan kung ito'y ginagawa hindi sa dikta ng pag-ibig. Walang kahulugan ang pag-aalay maging ng sariling buhay kung ito'y ginawa hindi sa atas ng pag-ibig. Sa makatuwid, sa pananaw ng ating Panginoong Hesus, magkakaroon lamang ng halaga, magkakaroon lamang ng katuturan, kabulu, kahulugan at kabuluhan ang anumang ating ginagawa kung ito'y ginagawa natin sa dikta ng pag-ibig. Kaya nga sinabi ni Pablo doon sa panghuling verse ng uh, love chapter, doon sa verse thirteen, sabi niya, samantala, nananatili ang tatlong ito, pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ngunit ang pinakama, pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Mapapatunayan kung ang isang tao'y talagang pinananahanan na ng Diyos, kung siya'y tunay na umiibig sa kanyang kapwa, sapagkat ang pag-ibig ang kalikasan ng Diyos. Ganito ang wika sa unang Juan four sixteen. Ang Diyos ay pag-ibig at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Sa ganitong paraan, naging ganap sa atin ang pag-ibig upang tayo'y magkaroon ng katiyakan sa araw ng paghukom, sapagkat kung ano siya ay gayon din tayo sa sanlibutang ito. Ang pag-ibig din ang nagpapalaya sa atin sa takot. Wika sa unang Juan four sixteen, walang anumang takot sa pag-ibig. Sa halip, ang ganap na pag-ibig ay nag-aalis ng takot sapagkat ang takot ay mayroong kaparusahan. Ang sino mang natatakot ay hindi pa lubusang umiibig.
Ano ba ang mga katangian ng tunay na pag-ibig? Napakaraming hindi magagandang bagay ang ginagawa sa ngalan ng pag-ibig. Nagnakaw sa ngalan ng pag-ibig. Pumatay sa ngalan ng pag-ibig. Naghiganti sa ngalan ng pag-ibig. Napakalayo nito sa tunay na kahulugan ng pag-ibig. Tunghayan natin ngayon ang pitong mahalagang katangian ng pag-ibig base sa ating teksto, at itong mga katangiang ito ang nagbibigay ng kahulugan sa tunay na pag-ibig. Una, ang pag-ibig ay matyaga at mabait. Patient and kind. Ang katiyagaan ay naipapakita sa pagkakaroon ng mahabang pasensya. Ang taong matyaga ay handang maglingkod nang hindi kinukwenta ang oras o ang magiging kapalit sa kanyang paglilingkod. Walang mahabang oras sa isang taong matyaga sapagkat handa siyang maghintay. Ang taong mabait ay laging positibo sa pagtingin sa kanyang kapwa sapagkat hindi niya iniisipan ang kapwa ng masamang motibo. Lagi siyang nakapagpapasensya sapagkat inuunawa niya kung saan nanggagaling ang kanyang kapwa. Wala siyang nadaramang anumang pagmamalaki, kung kaya't handa siyang manatili lamang sa tabi o sa likod. Kapag pinagsama sa isang tao ang katiyagaan at ang kabaitan, ang taong iyon ay tiyak na magmamahal at tiyak na mamahalin. Ikalawa, ang pag-ibig ay hindi magaspang ang asal. Not jealous or conceited or proud. Ang taong umiibig ay nagtitiwala sa kanyang iniibig. Ang sentro ng kanyang mundo ay hindi na ang kanyang sarili, kundi ang taong kanyang minamahal. Kung mayroon man siyang ipinagmamalaki, ito'y ang kanyang minamahal at hindi ang kanyang sarili. Sa halip na self-centered, ang taong umiibig ay nagiging other-centered. Dahil dito, hinuhubog, pinapanday ng pag-ibig ang pagkatao ng taong umiibig upang maabot niya ang pinakamataas niyang potensyal. Dahil sa pag-ibig, nagiging mabuti ang pagkatao ng isang tao.
Ikatlo, ang pag-ibig ay hindi nag-iisip para sa sariling kapakanan. Love is not ill-mannered or selfish or irritable. Makasarili ang tao. Ito ang ating naturalesa. Lagi niyang hinahangad ang kabutihan ng sarili. Dapat ay laging siya ang nauuna. Siya ang laging bida. Siya ang laging nasa itaas. Tanging ang pag-ibig lamang ang may kapangyarihang magpalaya sa tao sa pagkamakasarili. Dahil sa pag-ibig, nagagawa niyang unahin ang kapakanan ng kanyang iniibig kaysa kanyang sarili. Pag-ibig ang dahilan kung bakit bumabangon ang tao sa tuwing umaga upang maipagkaloob ang pinakamabuting paglilingkod sa kanyang minamahal. Pag-ibig ang dahilan kung bakit humihimlay ang tao sa gabi para ihanda ang sarili sa paglilingkod sa kinabukasan. Ikaapat, ang pag-ibig ay hindi mayayamutin, hindi nagbibilang ng kamalian. Love does not record or keep a record of wrong. It does not insist on its own way. Ang taong umiibig ay hindi nagtatanim ng galit o ng sama ng loob. Laging mas malaki, laging mas malaki ang kanyang pagpapatawad kaysa kasalanang maaaring magawa sa kanya ng kanyang minamahal. Hindi pa man nagkakasalay, pinatawad na niya. Hindi pa man nagkakamali ay inunawa na niya. Kaya walang saysay ang pagtatago ng listahan ng pagkakamali sa isang taong nagmamahal. Hindi rin ipinipilit ng umiibig ang kanyang sariling pamamaraan. Ang pag-ibig ay nagpapalaya sa halip na umaalipin, bumubuo sa halip na nagwawasak. Ikalima, ang pag-ibig ay hindi nagagalak sa kasamaan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Love is not happy with evil, but is happy with the truth. Ang kabutihan at ang katotohanan ay laging kaakibat ng pag-ibig. Kasalungat ng pag-ibig ang kasamaan at kasinungalingan. Maaaring mahalin ng isang tao ang sinuman sa kabila ng mga kahinaan nito.
Ang tao'y minamahal, ngunit ang kahinaan ay itinatama. Ibig sabihin, ang pag-ibig din mismo ang dahilan kung bakit hindi pinababayaan ng isang tao ang kanyang minamahal na manatili sa kahinaan nito. Sisikapin niyang tumulong sa pagbabago ng kanyang minamahal. Ganyan ang Diyos kung magmahal sa atin. Mahal tayo ng Diyos sa kabila ng ating mga kasalanan, ngunit hindi tayo iniiwan ng Diyos sa ating buhay na makasalanan, binabago niya tayo. Hindi tamang sabihin ang pag-ibig ay bulag. Nakikita ng tunay na umiibig ang mga bagay na dapat baguhin, ang mga pagkakamaling dapat na itama. Ang pag-ibig ay hindi kasing kahulugan ng pagkonsinti sa kasalanan at sa kasamaan. Ang pag-ibig ay kasing kahulugan ng pagsasaayos ng mga bagay na hindi tama. Ikaanim, ang pag-ibig ay nagtitiis sa lahat, nagtitiwala sa lahat, may pag-asa sa lahat, at may tiyaga sa lahat. Love never gives up, and its faith, hope, and patience never fail. Ang isang mataas na katangian ng pag-ibig ay hindi ito basta sumusuko, laging naruroon ang pagtitiwala, ang pag-asa at ang katiyagaan. Dahil dito, ang pag-ibig ay laging nagtatagumpay. Love is always victorious. Bakit hindi tinatalikuran ng isang ina ang anak na itinuring na ng lipunan na walang pag-asa? Dahil sa pag-ibig. Bakit nagagawa ng isang ama na tiisin ang mga hirap at panganib ng pagtatrabaho sa ibayong dagat? Dahil sa pag-ibig. Pag-ibig ang dahilan kung bakit nakapananatili ang pananampalataya at ang pag-asa. Alisin mo ang pag-ibig at babagsak ang pananampalataya at ang pag-asa. Dahil sa pag-ibig, nagpapatuloy ang buhay sa kabila ng matitinding pagsubok.
Ikapito, ang pag-ibig ay walang katapusan. Love is eternal. Love never ends. Hindi kayang hadlangan ng krisis. Kaano mang katindi ang krisis. Hindi kayang hadlangan maging ng kamatayan ng pag-ibig, sapagkat ang pag-ibig ay walang hangganan, ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi katulad ng pera na bumababa ang halaga. Ang pag-ibig habang tumatagal ay lalong namamahal. Love always appreciates. It never depreciates. Dahil sa pag-ibig, maaaring mapanghawakan ng tao ang isang buhay na ganap at kasiyasiya. Isang buhay na laging may pangako at pag-asa. Kung susuriin, ang mga katangian ng pag-ibig na ating pinagbulay-bulay ay siyang katangian ng pag-ibig sa atin ng Diyos. Ganito ang uri ng pagmamahal ng Diyos sa atin. At walang sino mang makapipigil sa pag-ibig na ito. Ganito ang wika sa Roma eight, thirty-eight at thirty-nine. Sapagkat lubos akong naniniwala na kahit kamatayan o buhay, mga anghel, mga pamunuan, mga bagay sa kasalukuyan, mga bagay na darating, maging mga kapangyarihan, kataasan o kalaliman o kahit anumang bagay na nilikha, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Kung ganito tayo minamahal ng Diyos, ganito rin dapat nating mahalin ang Diyos at ang ating kapwa. Nauna niya tayong minahal, kaya't gagantihan lamang natin ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating kapwa. Tandaan, walang makadadaig, walang makadadaig, walang makakatalo sa kapangyarihan ng pag-ibig. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat na aming naunawaan ang kadakilaan ng pag-ibig, ang kapangyarihan ng pag-ibig. Marami pong salamat na inyong ipinadama sa amin ang inyong pag-ibig sa pamamagitan ng pagkakaloob ng iyong bugtong na anak. Tulungan niyo po kaming umibig rin sa inyo at sa aming kapwa kung papaano mo kami inibig. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.